Tignan mong maigi ang mga larawan ng batang ito. Yung mga mata niya, walang kamuwang-muwang, inosente, yung mga ngiti niya. Hindi ba dapat lang na ang mga musmos na katulad niya ay binibigyan ng tamang pagmamahal? Itinatanong ko sa inyo to dahil ito pong bata na ipinapakita ko, kabaligtaran yung kanyang matatanggap. Pinagbubugbog po siya, inaabuso, pinapaiyak, kinukulong sa loob ng maraming buwan hanggang sa isang araw hindi na kinaya ng bata. Sumuko ang katawan nito at namatay. Alam nyo, ang isa sa mga pinakamasakit na maririnig mo ay ang pag-iyak ng isang paslit. Yung humihingi sila ng tulong sa'yo habang nakikita mo sa mga mata nila na nagtataka sila kung ano nga ba yung nangyayari. Dahil hindi pa nila lubos alam ang mga kadiliman ng mundo at kung gaano ito tunay na kalupit. Ito yung mga katanungang pipilitin po nating sagutin ngayong gabi. Sino yung umabuso at nambugbog sa batang ito? At bakit nila o niya ito ginagawa? Wala bang awa tong mga taong to? Bakit ganito yung sitwasyon ng bata? Ano nag-udyok para mapasok siya sa impyerno na hindi dapat na e-experience ng mga katulad niya? Trigger warning ha, agad-agad. Alam nyo naman na pag ganito ang usapan, eh, skip na lang muna kayo pero mamaya ilalarawan ko pa ito sa pamamaraan kung saan maaaring mas tumaas pa ang inyong presyon. Third is, hinga ng malalim at tignan ang inyong mga anak, yung mga pamangkin nyo, yung mga bunso nyong kapatid. Yakapin nyo sila at makinig kayo sa aking kwento. Ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay ang masalimuot na pag kay Gabriel Fernandez.
A somber celebration as family, friends, and the community mark what would have been Gabriel Fernandez's eighteenth birthday.
It's heartwarming, and it feels good to know that even after close to ten years, um, the community still remembers Gabriel. They still love him, and it's always gonna be a big impact on, on everybody.
Sino ba si Gabriel Fernandez? Gabriel Daniel Fernandez. Yun yung kanyang buong pangalan. Musmos, cute, pero kawawang biktima sa ating kwento. Ipinanganak siya February twenty, two thousand five ng mga birth parents niya na sina Arnold Contreras at Pearl Fernandez. Sinabi kong birth parents dahil medyo alangan po ako sa pagiging magulang nila sa bata. Sa pagtatapos ng kwento natin, siguro kayo na lang magsabi sa akin kung deserve ba nila na masabihang magulang. So matapos po kasi ang pagsilang kay Gabriel, kapag kaanak na pagkaanak niya, ipinakupkop agad siya sa kanyang mga great uncles na, na tinatawag na si Michael Lemos Carranza kasama ang partner nitong si David Martinez. Ibig sabihin, bading sila, queer, L G B T Q I A plus. Minahal po nila ng lubusan si Gabriel na parang sa kanila mismo nanggaling ang bata. Maraming mga documentaries po no nakikita ko online ang nagpapakita kung gaano nila ito inulanan ng tamang pagmamahal. Alam nyo ba na nung pinanganak si Gabriel, yung nanay niya, itong si Pearl, sabi, kunin nyo na tong anak nyo, sa inyo na to. Anak nyo, hindi sa kanya ha. And right off the bat, tinakwil niya. Sabi nila na kahit hindi raw nakakaintindi yung mga bata, may epekto sa kanila pag ganun yung pakikitungo mo kapag kapanganak sa kanila. Etong mag-asawang na mga tiyuhin niya ang tumayong mga ama sa kanya. Sadly, malupit po ang kapalaran at aalisin sa kanilang pangangalaga ang bata. Parang alam niyo yung ang nanay kong tatay. Parang ganun yung story nila. Ayon sa mga documentaries, apat na taon din nilang inalagaan si Gabriel. At pagdating ng two thousand nine, mga four to five years old na siya, nangialam daw ang lolo nito. Sinabi, bading yung mga yan. Bakit yan yung nag-aalaga dyan? Hindi siya pabor sa mga same-sex relationships. At dahil dito, sa tingin niya, hindi tama na sila ang tumayong magulang para kay Gabriel kahit na inalagaan nila ito ng tama. Kaya ano yung ginawa niya? Pinakuha niya ito. At kahit naging napakahirap nito para kay Michael at saka sa kanyang partner na si David, hindi na lang din sila nakapalag. Wala silang magawa dahil sa mata ng batas, wala naman silang karapatan dito. Isinuko nila si Gabriel sa kanyang lolo at nanirahan ito sa kanya hanggang September two thousand twelve, hanggang mag seven years old si Gabriel. Dito mag-uumpisa ang mas matindi pang conflict sa kwento ng bata. Bumalik sa buhay ni Gabriel ang kanyang ina na si Pearl kasama ang bagong boyfriend nito na si Isauro Aguirre. Pinagpipilitan nito na dapat lang na siya ang mag-alaga kay Gabriel. And again, for the second time, dahil rightfully sa mata ng batas, eh siya talaga yung caretaker, a guardian nitong si Gabriel, isinuko ng lolo si Gabriel sa kanya. Nakita ko po sa mga documentaries and articles na concerned itong buong pamilya ni Gabriel. Dinadoubt nila itong decision na isoli sa ina niya yung bata. Bukod sa problematic yung kanyang ina, maraming bisyo, eh alam naman natin kung ano ang naging pakikitungo nito sa bata pagkasilang na pagkasilang pa lang. Paano na kaya ngayong tumanda na si Gabriel? Mas maiinis kaya siya? Aalagaan niya na kaya ng tama itong anak niya? Ang sagot, hindi po ate! Isang malaking hindi at isang malaking pagkakamali ang pagsauli sa kanya ng kanyang anak. Patunay na hindi porket kadugo mo, eh pamilya ang turing sa'yo. Ang pag-abutay kay Gabriel Fernandez. Walong buwan itong nanirahan sa tahanan ng kanyang ina. At itong walong buwan na to, no, umabot siya sa walong kaarawan niya. Eight years old na siya. Nasabi ko na kanina, inaab siya, binubugbog din siya. Pero paano? Systematic abuse yung ginagamit nilang term sa kwentong ito. Gagawin natin mas specific. Ano yung mga kahayupang ginawa ng inang ito at nung boyfriend niya sa batang ni hindi kayang protektahan ang sarili. Isa-isahin natin ha. Maghanda kayo. Ititigil ko lamang saglit ang ating kwento. Isang side note lang para sa ating mga thirties. Dahil sa masalimuot na detalye ng pananakit na ginawa sa batang si Gabriel, ay hindi na namin ito mailalarawan pa. Sinubukan na po naming i-upload na maraming beses at maraming bersyon ang content na ito kung saan ay idinetalye namin, subalit hindi ito tinatanggap ng YouTube. Kaya minabuti na lamang namin na hindi na ito isama pa. Alam niyo kung nandun ako, Diyos ko, kahit hindi ko po kaano-ano tong bata, baka nasaktan ko po sila. Nanginginig talaga ako habang tinatype tong story na to. Napaka. Pagtapos na raw nilang pagtripan tong bata, no, si Gabriel, pitapatulog na raw nila sa isang maliit na cabinet. Grabe. Pinasusuot din daw nila ng damit pambabae na para bang inaasar ito. Alam niya, sabi ng mga kapatid ni Gabriel, na habang ginagawa ito sa kanya ng mga magulang niya, tinatawan-tawanan pa daw to. Ngayon, bakit nila sinasaktan si Gabriel? Bukod sa ayaw naman talaga nila dito, isa sa mga pinakamalaking dahilan po na nakuha ng mga prosecutor, e naniniwala sila na bading si Gabriel, na hindi naman na problema at this time and age. Also, napakabata pa po nito para i-assume natin kung ano yung pagkatao niya, di ba? Homophobia played a huge part in his... At totoo yan para sa marami pang mga bata sa buong mundo. Miski dito po sa Pilipinas, napakarami pa rin ng mga batang binubugbog at sinasaktan dahil dito. Na mali po.
Mali. May twenty-two, two thousand thirteen, dito na matatapos ang paghihirap ni Gabriel. Matapos daw itong bugbugin dahil hindi nito niligpit ang kanyang mga laruan, bigla na lang itong hindi na kumikilos. Yung kawawang musmos, hindi nila alam kung may buhay pa ba o wala na. Eh, syempre natakot itong si Pearl, naku, nakapatay ba ako ng bata? Agad siyang tumawag ng nine one one, pinuntahan sila ng mga kapulisan, mga first responders, at nakita agad nila yung ginawa doon sa bata. Wala pang investigasyon to ha, yung kumbaga face value, facade pa lang nung sitwasyon ni Gabriel. Sa unang tingin, kitang-kita na barag na daw yung sa bungo niya eh. Yung mga sugat, at kita rin yung mga pasa galing dun sa pagbaril ng B B gun. Pinadala naman daw agad siya sa Antelope Valley Hospital, kung saan nakita nila na totoo nga, barag-barag na nga yung bungo at ribs daw nito. Bata ha! Inanunsyo ng ospital na ang bata ay brain dead na. Lantang gulay. Katawan na lang at wala na. Unresponsive. Dalawang araw ang makalipas, binawian na ng buhay ang bata sa Children's Hospital, Los Angeles. Sa autopsy nito, nakumpirma nila na ang kinamatay ay direktang resulta ng blunt force trauma. Hinampas po ng malakas na pinalala pa ng neglect o kawalan ng pag-aalaga dito at ng malnutrisyon. So bago natin alamin ang kasunod ng kwento, kilalanin natin ang mga demonyong gumawa sa kanya ng krimeng ito. The Murderers of Gabriel Fernandez. Una-una sa listahan ng kanyang ina. Yan, titigan nyo maigi ang kanyang muka. Si Pearl Cynthia Fernandez. Ipinanganak noong August twenty-nine, nineteen eighty-three sa mga magulang nito na sina Robert at Sandra Fernandez. Bakit importante banggitin sila sa kwento? Yung lolo po, which is the same lolo na kumuha kay Gabriel sa mga tiyuhin nito na inaalagaan siya. Nang kabataan po ni Pearl, madalas eh incarcerated daw pala itong tatay niya. And from that alone, dalawang katangian ang namana niya sa kanyang ama. Una, pareha silang kriminal. At pangalawa, pareha silang anti-L G B T Q at naniniwala na ang mga queers, or in this case specifically ang mga bading, ay walang kakayanan mag-alaga o mas mababang klase ng tao na deserve pagtawan-tawanan. Magulo po ang kanilang naging buhay. At dahil dito, bata pa lang si Pearl, nine years old pa lang siya, eh nagbibisyo na raw siya. Drop out din siya at hindi na natuto pa sa pag-aaral. Ang pagkakaparehas naman nila ng kanyang anak ay biktima rin pala ito ng pang-aabuso, pero this time, ng tiyuhin naman niya. Alam niyo na kung anong ginawa sa kanya. Hindi na natin babanggitin. Apat ang naging anak niya at may pattern siya ng pagpili ng mga partners. Lahat sila abusive. But it's a tie. Ika nga, dahil ganun lang din naman siya sa mga partners niya.
Maraming nagsasabi sa pamilya nila na nasa mabuting pangangalaga si Gabriel sa mga tiyuhin nito. Kaya isang malaking palaisipan kung bakit nga ba kinuha pa siya ng kanyang ina. Anong trip? But her entire story being said, marami itong mental health issues which is understandable. Pero ang hindi po understandable ay ang pananakit nito sa kanyang anak. Punta naman tayo sa pangalawa sa ating munting listahan, ang boyfriend po ni Pearl na si Isauro Tony Aguirre. Kagaya ni Pearl, bata pa lang ito eh wala na rin itong tamang guidance. Madalas daw itong repeater at dahil parang wala namang sense ang pagpasok niya sa eskwela, eh nag-drop out na lang daw, din daw ito. May mga nag-i-imply na meron itong learning disability. Sabi ng mga kakilala nito na mabait naman daw siyang tao at gentle. Sabi ng mga katrabaho, kung saan mapapaisip ka, totoo ba? Nagsasabi ba sila ng totoo? O baka hindi nila alam yung totoong kulay lang nito? May mga ganun eh, di ba? Noong panahon na magkasintahan sila Pearl at kinuha nila si Gabriel, siya ay nagtatrabaho bilang isang security guard sa A V L Private Security sa The Vallarta Market sa California. Ngayon kilala na po natin itong dalawa. I think safe namang sabihin na yung pagiging magsyota nila is a recipe for disaster. Dalawang tao na hindi nagkaroon ng tamang pagmamahal at guidance. Kaya hindi rin nila naibigay ng tama. Ang tanong ngayon, kinonsidera ba silang kriminal at kinulong? Tingnan po natin ang kaso at hatol ng korte. May twenty-three, two thousand thirteen, si Pearl Fernandez at Isauro Aguirre ay pareho pong inaresto. Si Fernandez inaresto sa kasong felony child endangerment, habang si Aguirre naman attempted murder. Yung point na to, buhay pa po si Gabriel ha, nung kinasuhan sila niyan. Hindi kasi nila alam pa na after two days, eh mamamatay ito. At nang bawian siya ng buhay, in-upgrade po yung kanilang kaso to first degree murder with special circumstances of torture. Tinor kasi talaga. Hinahabol ng mga prosecutor ang parusang penalty. Mangyayari kaya? Bukod sa kanilang mga mag-asawa po, no, nadamay rin sa kaso ang mga social workers na nag-handle kay Gabriel Fernandez. Ganun ka-importante sa kanila yung social workers. Sana sa atin din, di ba? Ito ay sina Stephanie Rodriguez at Patricia Clement. Sila, pati ang mga supervisors daw nila, ay inakusahan ng neglect at falsifying public records. Ano nga naman ang silbi ng pagbabayad sa kanila ng gobyerno kung hindi nila ginagawa ng ayos yung trabaho nila? Abay, nararapat lang naman na managot sila dito. Marami na palang tumatawag sa kanila at nagsasabing inaabuso si Gabriel. At isa dito ay yung teacher nito. Siya yung isa sa mga tumawag. Bigla daw kasi nagtanong si Gabriel tungkol sa paglalatigo. Bukod dito, eh unti-unti niyang nakikita na lumalala yung mga physical signs. Nakakalbo, may mga lapnos, tinawag niya lahat to.
Pero wala daw nangyari. Sinabihan lang daw siya na may magche-check sa bata. Sige po ma'am, kami nang bahala. Pero nga nga daw. Ngayong alam na natin ang mga kaso nila, nakulong ba sila? Si Pearl, ang ina, ay kasalukuyang nagsuserve ng life sentence without parole sa Central California Women's Facility. June twenty-one, twenty eighteen siya pinasok dito. April twenty twenty-one, nag-file siya ng petition seeking resentencing. Palitan yung sentensya. Pero dinismiss ito ng Los Angeles Superior Court Judge na si George Lomeli. At sinabihan siyang, hindi ka entitled sa isang resentencing relief. Honestly, deserve. Si Isauro kaya, kamusta? At first, nagplead daw itong ng not guilty pero kinonvict ito ng jury at sinentensyahan ng death sentence. Inadmit siya sa San Quentin State Prison noong June thirteen, twenty eighteen. Naghihintay na lang ng death sentence niya. However, dahil daw sa isang moratorium na tinatawag ng California governor, hindi ko po alam yung specifics ng moratorium pero it has something to do with the postponement. At dahil dito, undetermined pa hanggang ngayon ang kanyang execution date. two thousand twenty-one, transfer naman siya sa Richard Donovan Correctional Facility. So sa tingin nyo, haharapin niya pa kaya itong death sentence niya? Comment nyo sa ilalim. As for the social workers, chinarge sila ng dalawang felonies na child abuse at falsifying public records. Okay, drinap naman daw yung kanilang charges noong twenty twenty. Sabi na ang kawalan daw ng pag-uphold ng duties ay hindi nangangahulugan na sila ay may criminal liability sa pag-aabuso ng bata. However, dinisiplina po sila dahil sa hindi nila pag-ayos ng kanilang mga trabaho. Aftermath. Agad pinag-usapan sa buong mundo ang kwentong ito, given na nakakaawang bata ang ginawa ng kalokohan. Also, the added layer of homophobia and hate crime, marami po talaga yung triggered sa kwentong ito. Mga ama, ina, L G B T Q I A plus, and for all the right reasons. Sa sobrang laki ng kwentong ito, naging six-part true crime documentary pa to sa Netflix na inere noong pandemya at naging dahilan para maraming mga leader ang umaksyon sa kani-kanilang kinaluluklukan sa pangangalaga sa mga kabataan. Dalawang bagay po ang gusto kong i-emphasize sa kwentong to. Una-una sa lahat, kung hindi po natin kaya mag-alaga ng bata at itatapon lang sila na parang basura, huwag na tayong mag-anak. Diyos ko, dahil yung bata po ang magsasuffer sa desisyon nyo. Hindi po hinihiling ng mga kabataan na isilang sila sa mundo na aabusuhin sila at hindi sila bibigyan ng pagmamahal. Pangalawa, na hindi dugo ang totoong basihan ng isang tunay po na pamilya. Alam niyo yung sinasabing blood is thicker than water?
Hindi yun yung totoong quote. Kundi, the blood of the covenant is thicker than the water of the womb.
Mas malapot o mas matibay raw ang relasyon na nabubuo natin sa kapwa natin o blood covenant kaysa doon sa nabuo lamang dahil sa water of the womb.
Isang paalala that chosen families are families as well. Wala itong pinagkaiba sa tradisyonal na pamilya. At ang isang pamilya ay nasusukat sa kung gaano karami ang pagmamahal na umiikot dito at wala nang iba pa. Maraming salamat po sa mga nagsuggest ng kwento natin. Kung may mga gusto pa po kayong isuggest, message nyo lang po ako sa Instagram at sa aking TikTok. Binabasa ko po lahat yan kahit hindi man ako mag-reply. Kung pwede po, mag-like, subscribe at notification bell kayo para updated kayo sa ating mga stories. Ito yung ating question of the day.
Maraming nagsasabi na binigo raw ng sistema ang batang si Gabriel. Kaya kung ikaw ang tatanungin, ano sa tingin mo ang maaari mong nagawa sa mga panahon na humihingi ng tulong ang bata?
I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.